Ayan mga kagala, magandang gabi sa inyong lahat. Ito na naman tayo. Nagpapainit na naman ng gasol. Ay, ng gasol. <laughs> Ng oven. Ayan, nagsindi na ako ng oven kasi sasalang tayo ng tasty. Tapos may tinitimpla pa tayo dyan. Pasensya na po at yan lang yung aking masahan. Kasi siyempre po nag-uumpisa pa lang tayo sa ating Munting Bakery. At ito naman po yung ating isasalang na tasty. Medyo alsado na siya. No, lumalapaw na. Yan po yun lang yung aking natutunan nung ako ay helper pa lang nung una. Lahat naman po ng bagay ay kailangang pag-aralan. Kahit wala kang kaalaman, pag pumasok sa isang bakery ay unang-una ay ikaw ay walang kaalaman, ay ikaw ay magiging planchador or tagalinis ng tray. Tapos next, magiging kang tagaluto. Tapos mabait ka sa mga kasamahan mo sa bakery. Pakiano mo ay hindi ka pagdadamutan ng mga timpla ng tinapay. At sa unang-una yung timpla ng tinapay at saka mga design, yung paggagawa, kung paano siya at kung paano siya gagawin at yung timpla at kung ano. Kasi po yan ay lahat ay dapat matutunan mo. Tapos unang-una sa pagluluto ng tinapay ay hindi po porket nakapagbuhay ka na ng oven ay yun na yung timpla na niya. Dapat po yan ay kanya-kanya rin timpla ng tinapay sa apoy. Hindi po lahat ng klase ng tinapay ay pagkabukas mo ng apoy ay yun na yung lakas niya. Meron timpla din po ng tinapay na kailangan mong hinaan, kailangan mong palakasan. Yan. Kaya ngayon, December 23 ay nagsisigasig po tayong gumawa ng mga tasty dahil may mga order po sa atin. At thank you so much sa mga suki at medyo nakikilala na rin po yung bakery namin na LR Bakery. Yan po mga kagala. Salamat po at magandang gabi at Merry Christmas sa inyo lahat. Sabihin mo lang ha kung okay na. Sige. Lapit dito. Salamat! Bye! Nagmamakina tayo ng